Kiko Estrada, inulan ng mga suporta, matapos na may sabihin ito, sa isang interview para sa mga KiMi fans. Miles Ocampo, tila kinilig, nang mapag-usapan ang salitang birthday, sa Eat Bulaga. Naalala niya kaya si Kiko at ang birthday nito? Tila hindi nga nakalimutan ng ating Dabarkads na si Miles Ocampo, ang birthday ni Kiko Estrada. Hindi man siya nakabati sa birthday nito, ay tila may ilan naman na mga nakapansin. Na tila kinilig nga si Miles, matapos mapag-usapan ang birthday. Nahulog pa nga ang number ng nabunot na player ng peraphy, na dala ni Miles, matapos nga itong mag-react, at sabihin ang mga salitang, "Oy birthday mo today."
Hoy! Birthday mo today!
Na kung saan, ay makikita pa nga ang reaksyon na ito ni Miles, matapos siyang tanungin ni Ma'am Allan, kung bakit daw, dahil tila nagulat nga si Miles, nang mabanggit ang birthday, na tila may naalala nga ito, na nag-birthday din. Matatandaang, ganito din ang mga nagiging reaksyon ni Miles, tuwing napapag-usapan ang KiMi noon. Na tila, naalala nga nito si Kiko, na nag-birthday din, noong Martes June four. Kaya naman, may mga kinilig na namang mga Team KiMi, o mga KiMi fans dito. Na ilan lang din sa mga nakapansin, sa pangyayaring ito. Na ayon pa nga sa isang comment, na tila naghihintay lang nga si Miles na mapag-usapan ang KiMi, para mabati si Kiko ng belated happy birthday, pero tila naputol, at naiba na nga ang usapan. Bago naman tayo magpatuloy, ay ito muna ang top three comments na mga ka-highlights natin, na nag-comment sa ating channel, na mga solid Team KiMi din. Isa din sa pinakamagandang comment ay ito, kung saan ay pinagtanggol ang mga KiMi fans, sa mangilan-ngilan lang naman na mga bashers. Shout out sa inyo! Samantala, inulan naman nga ng mga suporta si Kiko Estrada, matapos nga itong may sabihin sa isa niyang interview.
Ito nga, ay matapos siyang tanungin kung game siyang mag-host sa Eat Bulaga, dahil ito nga ang nire-request ng mga Team KiMi o mga KiMi fans, para lagi na nga silang makita ni Miles, na magkasama sa Eat Bulaga. Na talaga namang kahit nga sa atin mismong channel, ay makakabasa ka rin ng mga ganitong request, na makikita nga kung gaano kasikat ang kanilang love team, kahit na hindi pa nga ito opisyal na love team, sa ngayon. Lalo pa nga ngayon, na ayon mismo kay Kiko, na pinag-uusapan na ng kanilang mga producers, na pwede nga silang magkasama ni Miles sa isang project, gaya ng action, o sa kaya naman ay sa isang rom-com daw, o romantic comedy. Na napag-usapan na rin natin. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Sa pagpapatuloy nga, ay ang sinagot ni Kiko dito, matapos siyang tanungin kung game siyang mag-host sa Eat Bulaga, ay sinabi niyang hindi daw siya marunong mag-host, kung saan sinabi pa niyang hindi daw kasi siya high energy na intense, na alam nga ng mga legit Dabarkads dyan, na palaging mataas nga ang energy ng mga Dabarkads, lalo na nga ang mga E B girls. Kaya naman, matapos nga itong sabihin ni Kiko sa kanyang interview, ay talaga namang inulan nga ito ng suporta mula sa mga netizens, mga Team KiMi, at kahit sa mga ka-highlights natin. Na talaga namang todo ang naging suporta kay Kiko, matapos nga nitong sabihin hindi siya marunong mag-host. Matatandaang, ayon pa rin kay Kiko sa isa rin niyang interview, ay hindi daw siya marunong kumanta. Kaya naman, nang sinubukan daw siyang pakantahin nila Bossing sa Eat Bulaga, sa segment na Peraphy, para iharana si Miles, ay kumanta lang siya gaya ng naalala niyang kinakanta ng daddy niya. Pero, nagustuhan naman ito ng mga netizens, dahil tila parang nahihiya nga lang si Kiko noon, habang kumakanta ng All My Life. Hanggang sa tila ito na nga ang naging theme song ng tambalang Kiko Estrada at Miles Ocampo, na tinawag na ngang KiMi, dahil kay Maine. Matapos niya itong sabihin sa Eat Bulaga, na huwag nga daw kalimutang i-hashtag ang KiMi o hashtag Mickey. Na hindi nga mapagkakaila, na talaga namang legit ang kilig na naramdaman ng mga netizens noon, Team Bahay Man, Team Online, Team Abroad at Team Replay. Ganun din nga ang mga Dabarkads host, na talaga namang mga kinilig din.
At syempre, lalong-lalo na nga, ang mga studio audience, na malapitang nasaksihan ang kakaibang chemistry ni Kiko at Miles, na tinawag ng ang chemistry ng mga Team KiMi. Matatandaang, nagbiro pa nga si Kiko dito, matapos pa rin siyang tanungin kung game siyang mag-host sa Eat Bulaga, na kailangan daw niya ng sampung espresso kada umaga, para masabayan ang energy ng mga Dabarkads, na talaga namang palagi talagang mataas ang mga energy. Makakabasa ka pa rin nga ng mga suporta kay Kiko, kaugnay pa rin sa pag-host sa Eat Bulaga, sa atin mismong channel sa video na ito. Na talaga namang todo din ang suporta kay Kiko, nakakayanin din nga nitong maging host ng Eat Bulaga. Lalo na't lahat naman ay gumagaling kapag napapasama sa Eat Bulaga, kahit nga ang mga hidden talent, ay lalabas kapag napapasama sa Eat Bulaga. Narito nga ang ilan sa kanilang mga comments. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo, patungkol sa mga napag-usapan natin, sa video na ito?